Hello guys, good morning. Ayan nanay ko nagpapakain ng manok. Ayan mga manok niya. Ay nidagko naman na nanay mo na ni mga piso dati nay.
Mao lagi nangawa lagi.
Naniingon ka. Hala. Ayan guys.
twenty-seven gyud ni ang piso.
Nagpapakain na siya ng manok. Kunti lang manok niya kasi yung iba namatay.
Sa ara isang kabudo.
Yung ibang, yung ayan ang manok. Ito oh, puti. Nag-iisang puti.
Duha ni o nay isang inaan pagadak mo lagi tong day nawa ang ina no na muli. Ara pisan. Magdangag sing tasa. Ah, daw mo tok-tok mo pido ko na damo. Tik tik tik.
<laughs>
Tuwa katada.
Asa to?
Ah.
Ah, anong nanghawa man?
Nadlok nimo.
Hadlok. Ah, ikaw utasan. Ni magko naman na pod buyag na ining mga pisang ningin ka.
Ah, karong Abril, maihaw naman. Hmm. Nas mida. Siya ti anang lako. Ari agi. Oh, tun.
Hapit are. Hapit are. Ayan guys, sinang Mida.
Ijaan ni Alma.
Ayan guys, yan yung mother ko. Yung mga manok umaalis, natatakot sa akin. <laughs> Nasanay kasi yung manok na yung nanay ko lang ang nandito. Kaya nung nakita ako, umalis sila. Yan ang paligid namin dito guys, sa probinsya. Ang ganda ng mga bulaklak ng nanay ko.
Hmm, na naman tere, dose. Oh, kuha ka tunga.
Ha?
twenty-seven yun ang piso tanan. Da.
Ang oras pala dito guys is six thirty ng umaga. Ayun, maririnig nyo yung boses ng mga ibon. Ganito sa probinsya. Tahimik. Um, mabango yung simoy ng hangin. Presko talaga.
Likuran namin guys. Ayan ang malunggay, ang dami. Itong malunggay na to, pinatanim ng nanay ko. Tapos yung mga kapitbahay pag nanghingi, binibigyan naman niya. Ayan, may mga saging, kaso lang walang bunga. Yan guys, may dadaang habal-habal. Ay, nasa ano lang pala, sa kabila. <laughs> Sa kabilang kalsada. Hi guys, na ako'y mais. Ayan guys, mais. Binigay din ng kapitbahay namin. Kapipitas lang ngayong umaga. Tapos ang gawin namin dito sa saingin namin ng nanay ko, ilalaga namin ito guys para para merienda namin ngayon. Ayan, ilang piraso kaya to? two, four, six, eight. Bali siyam piraso guys. Pinatikman. Ngayon guys, ilalaga namin to ngayon. Ah, uh, doon namin to ilaga sa ano guys, sa sa ang tawag nito, sa sagangan, sa yung sa kahoy guys, kasi yung nilulutuan ng nanay ko dito is kalan. Tapos kani adto ni namo isa, doon to namin isalang sa may kahoy para tipid sa gas. Nagbalat na yung nanay ko ng mais kasi ilalaga na namin. Bali bawasan yung balat pero hindi ubusin para para yung nilagang mais. Mas masarap pag may kasamang balat pag laga. Yan yung mother ko guys. Siya lang daw ang magsalang guys. Ako, ako naman ay naglalaban ng damit namin dalawa. Yan.
Mura po kay pagkaabdak simana mo tubo na ko daw. Samok-samok.
Buwan pa man na! Asa mo ko?
Eh.
Ayan guys, ayaw na sumama guys. Dalhin ko sana sa bayan.
Gadagong gong
Dalhin ko sa parlor. Bali, pakulayan ko yung buhok niya. Ayaw niya.
kwarta.
Sayang daw ang pera. <laughs> Sayang daw.
Samok-samok.
Samok-samok daw guys. <laughs>
Ano pa yung palit at isda.
Para ba mugad? Mugwa pa si Rosa?
Wah, makwakwa bisa ko siyang kay pizza nitong naprendan.
<laughs>
Yung kasada.
Ayaw niya guys. Dalahin ko sana sa parlor eh. Pakulayan ko yung buhok eh.
Ya.
<laughs> Ayan guys, luto na yung mais. Kain na kami ng mother ko. Napakasarap ng mais. Manamis-namis siya guys kasi kapipitas lang galing sa puno. Thank you sa nagbigay nitong mais.
Ito yung mais guys ng Bisaya na mais. Lagkitan siya. Iba siya ng yellow corn. Sa Manila is yellow corn yung dilaw. Ito yung puti, lagkitan. Sa Manila to is twenty yata isa. Dito binigay lang sa kapitbahay.
Nga sa buhok bente.
Mm.
Masay po pumalit.
<laughs> Ayaw daw na bumili ng nanay ko guys. twenty nga to. Minsan fifteen. Sa Manila. Luto na. Di ka mapalit. Di ka mapalit. Di ka mapalit. Di mo kakakaon.
Nalamot balik ko.
<laughs> Ang tambok siguro. Tanghalian namin guys. Hindi na kami nagsaing ng kanin. Ito lang. Pagkatapos kong kumain ng mais guys, uh, ito naman ang kinain ko, yung papaya, dahil daming bunga yung papaya ng nanay ko. Ayan, ginawa kong dessert. Isang buong papaya ito dahil napakadami ng bunga. Yung iba nga binigay na lang namin sa, sa uh, manok para lang hindi masayang dahil sabay-sabay nagkanda hinugan yung papaya ng nanay kong tinanim niya sa likuran ng bahay namin.
Duit mo kan ani takeb na kay ha?
Mm.
Uli ni sigaan pa. Tapos
Buti to, nabantayan na dito. Ito das likod, di ba? Hinog. Unahan. Ako lang guys ang na nakaubos sa isa dahil ayaw ng nanay ko. Nagsawa na. Ako na lang. Tapos mamaya yung isang malaki bubuksan ko rin yun. Bali, tanghalian ko ngayon guys, isang mais at saka isang papaya. Hindi na ako kumain ng rice. Dahil baka lalo tayong lulubo niyan. <laughs> Ang hirap. Ang bigat sa katawan. Ang tamis pa naman.
Kinuha ko yung pusa nila. Pusa nila ng Nisha to. Ang cute. Hello! Hello! Sama ka sa bahay? Sama? Hindi pwede. Pagalitan tayo ng amo mo. <laughs> Uwi na sa inyo. Uwi na. Uwi ka na. Sa inyo. Uwi na. Hindi. Huwag ka sumama. Uwi. <laughs> Okay guys, patuloy tayo sa paglalakad. Ah, para makabalik na dahil naghahanap talaga ako guys ng saging ngayon na pwedeng masaing dahil maligo kang kami ng dagat. Saan kaya kami makahanap nito? Ay, dito tayo. Yung paakyat sa taas. Yun kalsada na yan guys. Yun yung iikot papunta sa amin. Yan dito. May aso kaya. Ito yung guys, yung bahay na to. Patay ng ama ng anak ko. May ibibigay lang ako dito. Ayo! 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 Wala yatang tao.